Hi guys! Welcome back to my channel.
Happy birthday, Miss Bea!
So alam natin na matagal na may iringan itong si Lolit Solis at si kay Bea Alonzo.
Ayan, pabatiin natin si Miss Bea Alonzo.
At ngayon nga, taong two thousand twenty-three sa birthday ng C E O ng Beauty Derm na si Miss Rhea Tan.
Thank you for having me today.
Ayan, nagkabati na ang dalawa. Ayan, makikita natin sa photos na dyan na magkasama na si Lolit Solis at si Bea Alonzo. At syempre, pinost din niya ni Lolit Solis sa kanyang I G story at humingi din siya ng sorry kay Miss Bea Alonzo. At alam naman natin si Miss Bea, deadma talaga yan sa mga bumabanat sa kanya mula noon. Hindi niya talaga pinapatulan or hindi talaga siya sumasagot kung sino man ang nagbibigay ng negativity sa kanya. Kaya yan na nga, si Lolit Solis na din ang sumuko at alam naman natin mga fans ni Bea, talagang ipapag-, ipaglalaban talaga si Miss Bea Alonzo. Pero ngayon, happy-happy na kasi nga hindi na galit si Lolit Solis kay Bea. Kasi nga wala namang sinasabi si, ano, negative sa kanya si Bea Alonzo eh. Kaya ayan, okay na okay na ang Lolit Solis kay Bea Alonzo. So yun lang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye!